Hello everyone. So ngayong hapon is papunta na naman tayo sa laot. Kung makita niyo mga idol, ayan, napaka aliwalas po ng kalangitan, napakaliwanag po at walang ulap. At syempre yung karagatan po, napakaganda po pagmasdan. Kung titignan niyo po, napakakalmado po. So sana marami tayong mahuhuling isda mamaya para may income po tayo, no? At uh, para umuwi tayo sa ating mga uh, pamilya is meron tayong maiuwi kahit na papano. So abangan nyo lang po mamaya guys. Uh, maghihila po kami ng lambat para makita nyo kung anong mahuhuli namin. So by the way, uh, ang hinuhuli po pala namin guys is yung isda na tamban, ginagawang sardinas. Dito lamang po yan matatagpuan sa uh, karagatan ng Sorsogon. Minsan po umaabot sa Ternate, Samar. So pag doon po yung tamban, mga pag doon po yung tamban sa, sa Ternate, Samar is dumadayo po kami doon. At uh, napakarami po. At uh, nakita niyo po kung maranasan niyo po sumama sa gantong uh, palakaya ng hanap buhay sa karagatan. Napakaganda po kasi pag uh, marami ng ilaw, makita niyo nagtatalunan po talaga yung tamban. So salamat po guys. Share and like, subscribe naman po. Thank you.